Mayong gabi guys, kain tayo. Mayroon tayong kanin saka yung munggo na sinahugan ng crispy pata kaya ng tanghali. Yun, may natira, yun ang ulamin natin kasi sayang din, ma sira lang to kung di mo kainin. Tara, kain tayo. Nagluto kami kanina guys na pang for the boys. Sobrang dami kasi. Pagkain lang to guys ng ano ha, mahirap. Kami, sanay kami nito kumain. Inubos ko na guys. Nagdala kasi si Sir Mike ng isang pirasong crispy pata. Dito ko sinahog. Saka dahon pala ng ampalaya. Shout out pala sa mga kasamahan ko dito sa Oil Residence, mga grouter, pintor, shout out sa lahat. At siyempre, sa aking kaibigan na General Foreman Erwin Bulalin, shout out sa'yo, por. Ayun, tatanungin kita, por, kung masarap ba yung luto kong munggo kainang tanghali. At sa pamilya mo, por, shout out din sa kanila. At siyempre, sa pamilya ko rin, shout out sa inyo dyan lahat. At sa mga Eliot family, sang sulok man kayo sa mundo. Tara, kain tayo. At shout out sa inyo lahat. Ito ang Buhay Construction.
Pagpatimi-timi. Ako guys, hindi ako maarte kumain. Yung iba, kutsa-kutsara pa, tinidor ako, hindi ako maarte kumain. Kahit saan pa, kahit, kahit sa mga restaurant pa o Jollibee, kakamay talaga ako. Kasi restaurant, may gripo yan eh. Jollibee, may gripo din. Yung iba lang talaga, social ba? Kutsara, tinidor. Mayroon din naman tao iba na gumagamit na hiya din kutsara, ay mag kamay, kaya nagtinidor sila. Pang social ang dating. Pero yung ibang mayaman naman, nagkakamay din, nakikita ko. Kasi matagal ako sa mga kwangko eh. Kwangko, go, nung, nung ako'y binata pa, kamay na siya kumain pag sinasama ako ng amo ko. Yung iba, nagkakamay kumain. Kaya mga ganito na uncam, hindi ako nahihiya talaga na ginaganon ko. Hindi naman sila gumaganon, ako naman eh. Buti kung sila. Yan guys, ubos na munggo guys oh. O yun lang guys, maraming salamat.